Fliptop gang! Okay, let's do this! Uprising initiation ala Aegis Juris!
Hinatulang guilty ang sampung sangkot sa pagkamatay ng nooy U S T law student na si Atio Castillo dahil sa hazing.
Unang palo kay Gurang na umaas ng Diyos. Puro mura't damay nanay lang naman para makapanlapnos. Kaya anong batas-batas? Dapat pangalan mo Bastos! Ito namang ex ni Bastos, Nani? Feeling arkitekto. Ah, kaya pala. Kasi on paper lang may husay ang kanyang disenyo. Pang twenty twelve pa rin techniques ng lines mong bitaw. Sa'yo nga ang raw clothing kasi style mo hilaw. At alam nyo ba kung ano yung tweng? Short for tililing. Tayo naman, tsura pa lang. Alam mo na yung amoy. Hindi ko na kailangan ng props para bumuga ng apoy. Kaya nga sunog noon si Spade matapos kong tapak-tapakan, walang kalaban-laban. Sa sobrang pagkapahiya, nagpalit ka ng pangalan. Tapos kopya kay Batas, kopya kay Sayad, taga-duplicate ka lang. Hindi ka pinalakas ng name change, naghahalusinate ka lang. Gurang! Pero ang tanong, bakit ba ganito na ang toyot flow mo? Masakit sa tenga, parang Yoko Ono. Natuto ka ngang magmulti, wag naman ang ritmo. Parang sulat lang ni Loonie na pinarap kay Nico.
<laughs> Ina mo, bastos ka. <laughs> Kupal. <laughs>
Tas ikaw, kung makapagyabang ka, kala mo never ka nag-stumble rap. Eh pag nag-rap, para kang juggler na nagpa-fumble rap. Hinahambalos ko ang hambog para maging humble rap sa paksabibig para habang buhay ka lang mag-mumble rap. Oo, apat kalaban ko. Magtulong na kayo. Dahil bagamat apat kalaban ko, ang kalaban nyo ako. Alam mo, pinakinggan ko lang naman kayo out of pity. Hindi ako sa inyo natuto. Hanggang balian ka ng leeg, ako pugutan ng ulo. Hoy, Tililing, hindi mo ba natatalastas na sa talastasang to, kami lang ang palabas. Patalastas lang yung angas mo. At anong goryong talas? Baka goyong talas, matalas, eh sa mid-tier nga hindi ka makatakas. Nagogoyo mo lang yung ibang uprising, but not me. Tatlo na nga lang kayong rapper sa Ilustrado, wala ka pa sa top three.
Mga feel na feel ang imaheng kontra, lakas pang magbida. Eh matapang ka lang naman, Mark, kapag may kakampi ka. Parang paggawa ng magandang album, di mo ko kayang mag-isa. At ikaw naman, ha? Hindi ba iniiyak mo sa kanta mo? Wala akong pake. Wala akong pake. Eh ba't pag may bad review yung album mo, hindi ka mapakali? Ganyan kasi. Naging uprising lang, nagmamataas na. Nakitulak na ako nung rising pa lang. Umangkas lang kayo nung up na. Sa inyo, big deal lang ato eh. Sa akin, katuwaan lang. Kung gusto niyo ng dikdikan ng bara, labanan niyo ako ng one-on-one. Puwera lang sa'yo kasi noon pa kita ginawang talunan. Gurang, hunghang, buang.
Perfect.